Bakit naman?
Mirror, mirror on the wall, who's the prettiest among El, Venus, Roar, and Diwata? Ikaw lang, Venus.
Malalaman at malalaman mo.
Ikaw ang nakakakilala sa sarili.
Yes. Walang iba.
Kasi dapat kung ano yung tinatakbo ng puso mo at isip mo, dapat kung ano yung
Ako talaga,
Yun ka. Yes.
tinitibok, dun ka.
We have to be exact, Venus
first and
Kasi
Roar.
foremost talaga, ayoko talaga ng
hindi ka naman kunyari katulad ko, na parang gusto ko mo magpa-bisexual dahil gusto ko lang makita na,
eto,
Parang umuso, yes.
parang sa mga tao, oo, di ba?
Dati kasi umuso yung 2017.
Nakapanlalaki siyang suot, pero mga baba,
Yes.
Nag-bisexual talaga.
oo.
Kaya nung time na yun,
pero it
Yan yung mabenta sa
2017,
turns out, at saka
ano.
pagupit talaga ako nung dahil. As talaga mukha akong tomboy. Kasi gusto ko ipasok siya, pero wala talaga.
Never.
Hindi, nagto 2 years yata ako nun, di ba?
Hindi ka talaga,
Pagupit ako. Pero hindi ko talaga, hindi ko inaccept na bisexual ako.
hindi ka talaga yun.
Pero,
Hindi ako yun eh. Bakla ako eh. Kaya go ahead,
Dahil lang kasi sa society na
okay.
ganun.
uso lang,
Okay.
Truth.
kaya sumabay ka lang.
No,
Sasabay ka lang.
Pero hindi.
oops, correction please. Mali-mali naman yung sinabi mo. Kasi I was in grade 2 nung I felt something, I am different from the other guys.
na, paano siya naging mali?
Kasi
Give me, paano siya naging mali?
sabi nga, hereditary.
Gender.
Paano yung hereditary?
Sa side na, namana.
Pag sinabi kasi hereditary, exactly.
Nasa dugo, nasa dugo. To be exact.
Sa tingin mo,
Yeah, where exactly, yes. Ngayon sabi ko,
namamana siya?
Saan sa yung bakla ba? Mamamana?
Hindi siya namamana, ma.
Hindi siya namamana, mami.
hindi siya namamana pero nasa dugo, nasa lahi.
Hindi din.
Walang lahi yung bakla. I mean, ano lang yun, kusang makikita mo sa kung may nakikita ka, oo, yung parang naano mo lang siya na parang nahahawaan ka ng mga nakakasama mo.
Nasa affection kasi. Nararamdaman mo naman. Hindi rin na,
Parang mahahawaan ka lang. I mean, parang gusto mo lang.
Hindi. Being a gay, there's so many contribute different factors.
iharap mo dito yung upuan. Baliktarin mo. Basa ba yan?
Maraming dahilan.
Basa talaga siya.
Ngayon, sabi ko, as my early young age, grade 2 pa lang ako, naramdaman ko that I am a different from the other
Bakit basa?
Bakit hindi mo pinagpatuloy?
boy. Hindi ko pinagtuloy kasi
Takot ka?
Ayan nga.
I was into this.
Hindi siya hereditary kasi mararamdaman talagang may mali sa'yo, hindi ikaw talaga to. Parang you're different.
Hinahanap niya yung gusto niya na hindi niya mahanap.
Well, eto
Ramdam ko ba yung
Tapos parang nag-ano siya, nag-glow up siya, late bloomer siya.
Parang ako
late bloomer ako, but
Nag-late bloomer siya for age that.
kasi,
definitely, I am enjoying this identity, this pagkatao. Kasi sabi ko nga, kung si Elvis before talaga na parang nakikibagay lang siya sa mga kalalakihan at nagagamit siya at marupok, compared kay Venus,
Pero that time na yung age mo is na bata ka pa, na-enjoy mo ba yung sarili mo na?
hindi ko siya na-enjoy.
Ma, kasi sa situation mo, ang gulo lang kasi.
Kasi I am pretend,
Kasi sabi mo kanina, nagkakagusto ka sa babae, sa lalaki.
oo,
So, bisexual yun.
bisexual yon.
Tapos ngayon, sabi mo, nai-enjoy mo na ngayon yung kung ano ka ngayon.
Where exactly,
hindi ba section pa rin siya?
So, ano ka ba talaga?
where exactly,
Ah, pero ano nasa sa'yo, ano yung ano mo, gender identity mo?
bisexual pa rin. Ang ramdam ko, bisexual pa rin totally.
Bisexual. Di yun, bisexual.
Pero, I can, Pero kaya ko siyang i-handle with the cross, na magko-cross dress
So, pwede kang drag, queer. Rai, ano yan?
Oo naman, kaya mo kasi
ako. And I can able pa para,
Kaya nga, pwede ka naman, queer ka nga. Drag ka.
pwede, oo,
ganun ba yun?
Queer.
pwede mong hubarin yung wig mo, pwede
Ang tawag sa'yo, di ba?
Yes.
mong, ano yung
Oo. And it happened.
LGBTQAI,
Saan ako? Saan ako doon?
queer ka,
queer ka nga.
Queer ako.
wala ka doon sa LGBT, queer ka.
Nandun siya, LGBTQIA.
So, the high,
Queer, doon siya, pero wala siya sa,
oh,
Queer nga.
oo, doon siya sa dulo siya.
Queer.
oo. So, ibig sabihin, nasa pinakamataas na level ba yun?
Yung identity mo. Ay, hindi.
Akin na ba yung ano?
Ang queer
Ano yun?
Doon ka na sa pinaka,
kasi parang ang hindi ang
Walang mataas na level, B. Pagkakatao.
pantay-pantay lang yun.
perfect explanation ng queer, yung hindi mo pa nahanap yung sarili mo.
Na, oo, yun, yung hinahanap
Exactly. Eh, yun na nga siya eh.
Kaya yun ka.
Ah, hindi ko pa nahanap.
Yung tulad niya, nagsusot ka ng wiglet. Dapat tatanggalin
Paano ko ba
Cross-dress ako.
mo.
Oo,
explain yung queer?
Ayan ka.
tinatanggal ko.
Pag sinabi kasing, kasi
Oo.
Wala kang tunay na buhok.
queer drag,
Pero, wait lang.
Charot.
diba drag, queer siya.
Queer ako. Ano ba yung exact queer?
Ang, para siyang, kunyari, bisexual ka.
Mm.
Tapos, you, nagko-cross-dress ka for
Minsan lalaki damit ko.
Oh, ito.
the show, for the, ano, pero, at the end of the day,
Wherein, kung ano yung komportable sa activity for this day, for that particular day.
isinusuot mo pa rin yung kung saan ka komportable.
Oo, komportable.
Pero kung comfort, kasi
Kasi
Komportable din
same lang din eh.
ang bisexual, wala namang nakakita ka ba ng bisexual na nagsusuot ng wig?
ako.
Nagsusuot ng, katulad niya na pang araw-araw mo, ginaganyan mo na yung sarili mo.
Exactly. Yeah.
Wala. For the show, meron. Katulad ng mga drag na nag-aano.
Ayan, tulad nito, yun sa'yo.
So, ikaw,
For the show, yun sa'yo ngayon. Kasi parang nag-aano ka para baka makita ka nung mga tao na pagbibidyuhan ka.
queer ka, hindi ka bisexual. Kasi ang bisexual, yes. Kasi ang bisexual, pag sinabing bisexual, katulad ng ganito, na hindi mo nakita
Kaya ganyan ka ngayon. Nagwiwigilit ka.
No.
hindi mo to nakitang nag-cross-dress, hindi mo siya nakitang nag-cross-dress.
Oo. Ah, so queer totally ako. Oo. But I can only portraying the image he has na kaya kong gawin sa
Ayun na nga, that's why.
Kaya,
sarili ko. Oo. Kasi,
Kasi kami, ako, I must say, a trans, kasi
you will totally as trans na.
Astral.
nagta-transition ako into a man.
At hindi, oo. Tsaka, eto pa, may investment ka sa sarili mo,
To a woman.
Of course, I did.
buhok, tapos yung mga nagtitika, yung mga, ano.
Yes, hormone.
Sa akin kasi, umakyat pa ako ng puno, nagpapako, nagpupukpok ng bubong, everything, mga household activity.
Ang tinatawag dyan, nag-aano ka lang.
Actually kasi, pag sinabi na natin yung pinaka main character na,
<laughs> Sis,
Pag ganun kami, be, si Alexis muna,
sabihin na natin yung sa LGBTQ
oo.
tapos late siya. Pag ganun,
yung main character kasi,
bago ng ikot, be.
pag ganun muna naman, pag ganun, te.
So, ako
hindi,
Bago ng ikot.
naman,
Pag ganun.
pasalita mo, yung main character kasi ng LGBTQA+, ang main character
Ay, nakikita ata ako dyan sa video mo, ma. Nakikita ako dyan, ma.
hindi, o sige.
niya is sa akin na nakatutok.
Hindi sa akin nakatutok, ma.
Delete mo na.
Mama, sa, tatakpan ko, tatakpan, makikita mo yung post mo, pero may cover na emoji yung mukha mo.
Ay, tingnan mo. Post mo. Ay, ayoko ng ganyan. Pag nakita ko yan,
So,
May emoji naman
eto,
re-report ko ang ano
daw.
ang main character
mo.
Mama, wala.
kasi ng, ano, ng pagiging isang bakla, that's why, ano tayo eh, flexible talaga tayo.
Sa akin yan. Mm-mm. Oh, flexible. Tsaka comfort kung saan komportable.
Kasi, wag mo muna akong, ipinapaliwanag ko sa'yo na
Ah, sige, this is interrupt.
flexible tayo kasi we can do Yung ginagawa ng babae and we can do actually much more kung ano ang ginagawa ng lalaki. So, both parties ginagawa natin siya. Kaya mas ano tayo, flexible at saka mas powerful.
Flexible. Okay. Considering na sinabi mo na nga yan at na-conclude mo na kung hindi, para na-diagnose mo, tama ba yun?
Hindi ko siya kinunclude, be. That's the way it is. Hindi siya mali din. Hindi din.
Na-queer ako, na-queer ako.
Well ka na nga, huwag mo na
Ah, ayun.
Queer. So,
ipagpatuloy na babae ka. Kasi yan ka na, tanggapin mo kung ano ka.
oo. Oo. So, there were times, sabi nila, pag umaga ka, ano ka, si sige, sige, sige.
Huwag mo nang hanapin mo ng sarili mo kasi mahihirapan ka lang. Kasi ano ka, wait lang, Venus, huwag mo nang hanapin yung sarili mo kasi late bloomer ka.
Dito.
Hanapin mo yan kung ano ka, yung nasa puso mo, okay lang yan.
Oo, masaya ako.
Yan. Yun yung pinaka-importante. Huwag mong hanapin sa iba.
Oo, at masaya ako dito.
Kung ano kayo na yun. Okay? Mas masaya ka sa nagkaano ka ng wigalet, ganun.
Yes, oo.
Pag hinubad mo yung bukas, o ganun ka pa din, wala namang magbabago sa'yo eh.
Thank you. Oo, tsaka pag natutulog naman ako, hinubad. Guys, hinubad ko yung
Basta magpasaya ka lang, ang pinaka-importante, magpasaya ka ng tao.
Tapos siya nakawig siya pagising niya.
Yes, yun ang importante.
Totoo mali. Totoo mali.
Totoo, totoo.
O, yun naman pala eh. Huwag mo, basta
Tapos, nagugulat nga yung mga neighbors ko, ano ba talaga ang, ba't ba siya nagkaganyan?
pag may babae ka makita ang ano, wait lang ha, Venus.
Ang daming mga tanong at marami
Ay, ako na magiligpit dyan.
Basta pag may makita kang babae na maganda, baka naman libugan ka, tsaka refill mo, wag yun, kasi mali yun.
Ay, hindi. No, mama. No, mama.
Respect.
Ako na dyan kaya maligo ka na.
Hindi naman ako ganun. Tsaka sabi ko may breeding naman ako.
Yun. Correct.
Galing ako sa corporate world naman.
Kasi sinasabi mo sa akin kanina, pag nakakita ko ng babae magaganda, tinatayuan ka, wag naman ganun kasi hindi naman, mag-pills ka na lang para hindi ka tayuan.
Tinatayuan ako.
Shoot,
Pero I make it a point, I know my restriction and limitation.
Kain na.
Minsan pa nga, babae pa nga sumasayaw sa harapan ko eh.
correct. Pero never pa talaga hindi kami tinatayuan. Parang kanang didirian namin yung mga pepe.
Oo. Sa amin, kami ah, pag kami tinanong mo, pag hindi ko alam, ang nasa isip ko talaga, pag nakakita ko ng
Pwede pa yata kami libugan sa mga lalaki, pero sa babae talaga no.
ano, ng pepe, siguro, feeling ko, pag nakakita ko ng babae, tapos nakahubad siya, feeling ko mapapatay ko siya.
Wala lang, parang oo.
Yung ganun yung nasa mindset ko.
Ay, ganun.
Yung parang hindi ko siya kaya.
Ako kasi
Ako iba nga. Sabi ko,
Pero, ang dami ko kasing friend na babae.
Okay na yan, ay.
oo.
Ang dami kong friend na babae, lahat nakita ko na yung katawan nila, nakita ko na yung, hindi
Ako na lang magbayad.
Pati yung private part.
naman ganun, pero, oo, pati private part, pero I mean yung hindi ko kilala, yung may babae na out of nowhere na nagpakita ng ganun, siguro baka mapatay ko nga siya.
Kaya mo na yun. Maaabala ka pa rin sa paghabol. Naabala na nga siya sa... Sabi mo kasi din, deliver eh.
Ako ha, Venus ha. Ako nga.
Celebrity.
Minikapan ko siya hubat-hubad, kitang pepe. Pero wala lang ako dahil.
Cecilia, yung celebrity?
Oo naman, ayos ako yan.
Wala Oh, see, so what happened?
Wala. Pero mas nilibugan talaga ako kay ano, kay, sa lalaki talaga ako nilibugan kay ano,
Lalaki talaga.
Kanino?
sa partner niya si
Gosh!
Yes, darling.
Oo naman.
Katulad niya dapat, oh, hindi siya
Chubby-chubby yun eh.
Ay,
chubby.
Hindi chubby-chubby, maskulado yung katawan ni Benjamin Alves.
sabi, maskulado sabi.
Yes.
Benjamin Alves.
Kaya mo pag umuwi ka ng probinsya, ipapabembang ka sa mga lalaki.
Ay, wag mama.
Ah, Gwen.
Maranasan mo maging babae, gusto mo, di ba?
Huwag ako maging chicharong bulaklak.
Tanggalin mo.
Yung matatanggal talaga yung wigilet mong yan habang
Ay!
Ba, sino tumagay?
inaararo ka talaga.
Ako.
So ako, sabihin na lang natin, this is a one way para sabihin kong to know about more being Venus Roar and somehow she can
Malang ikot mo, no?
Abot ko siya amon abutin.
able to cope with this a new identity na sabi ko, if ever man, sikat sa social media, so maraming mga nag-ads, maraming
Bakit ang live to? Kasi support.
So, actually, your
appreciation. Ginagamit.
Pati rin bago ang Sira.
identity is, lagi namang nandyan yan, pero
Naiwa akong masulot na hayop.
hindi mo lang ma-identify kung ano yung identity mo.
Well, exactly.
But siguro yung mga mas nakakakita sa'yo, mas nakakaalam kung who you are, I think you're just
Well, exact. Yes. Correct.
who you are.
Pinaplastic.
Ilang taon ka na ba?
Pinaplastic sila.
And I mean, ano ka, it's just who you are. Kung ano yung pinapakita mo, it's just you.
It's just, sabi ko nga, it's just who you are. What you see is what you get.
Eh, no matter
Yun na lang. Kapag nakita niyo ako, kapag nakita niyo ako na short, oo.
Kilala niyo ba si ano? Si Baklang Hirap? Kilala niya. Kilala mo si Jason, si Baklang namatay? O, di ba? Ganun din siya.
Hindi siya cross-dresser.
Yes, pero nag-cross, siya ang Marimar.
nag-cross-dress, hindi mo kasi yun alam ah, ng mga bata pa kami.
Marimar siya dito that time.
Marimar yun.
Siya yung balakangan ng plastic.
Bakit namatay? Oo. At nag-wig siya.
Plastic ang balakang niya. Yes!
Pero hindi niya tinuloy. Like what Venus did.
Kasi nag-benefit siya dun sa,
Tinuloy niya, nag-ano siya sa pagiging bisexual niya. Yun yung pinagpatuloy niya kasi yun yung natagpuan niya sa sarili, maging bisexual.
Oo. Yun ang pinagpatuloy niya. Oo. Doon siya masaya. Eh
yeah.
Oo.
ako, well, exactly, sa akin ngayon, so, mas dito ako masaya kasi nakapagpasaya ako ng tao at
Dito ka, diyan ka masaya.
Correct.
sikat.
Sorry.
At sikat, I can't imagine. And Venus Roar is very witty, witty person na she can able to give her talent that
Mahilig na muli.
Pero siya mas maganda sa inyong dalawa.
somehow appreciated. Answer.
Si, ikaw o si ano, si Diwata, siya mas maganda talaga sa inyong dalawa.
Well, exactly, hindi na kailangan tinatanong yan.
Bakit naman?
Mirror, mirror on the wall, who's the prettiest among El, Venus Roar, and Diwata? Ikaw lang, Venus.
Ay, ikaw din ang sumagot sa tanong.
Totoo ba?
Yes, it is.
Hindi mabait si Diwata?
Hindi siya, ano siya, pakawala siya ng demonyo.
Di ba pumunta tayo doon once? Kumain tayo.
Oo, pero wala siya dun eh.
Yes, wala siyang.
Nandun siya.
I mean, ano yung pagkakaalam sa kanya sa pagkatao niya? Ganun talaga siya.
Actually, very, ano siya, rough ang ugali niya. Kasi, considering nung nakilala pa lang siya as Diwata, ginamit niya yung strategy na pagiging tupa or hindi makabasag pinggan. Where exactly it happened. Nangyari yon. Pero, nung mga time na, syempre sabi nga, may kanya-kanyang panahon ng pagsikat. At nang sumikat niya, gusto niya rin maramdaman yung pagiging madam. Where exactly, siya naman yung nagkukumandang tao.
Oo.
At it happened na nag-organize siya ng pageant.
Pero madam siya ngayon, di ba?
Madam siya ngayon. Where exactly, baon siya sa utang.
Totoo ba? Paano mo nalaman yung mga ganyang eksena?
Eh, syempre, follower niya rin
Baka naman ganito yung ano mo.
Hmm?
ako eh.
Ano?
Pina-follow ko rin siya. Hindi, it doesn't really, it doesn't mean na porke follower ka is something like, di ba?
Ba't gano'n naka-automatic?
Oo, naka-dictionary.
Oo, favor ka lagi sa kanya.
Sa ano, dictionary?
Critic ako niya. Critic ako niya.
Dictionary, naka-automatic ano siya.
Critic ko.
Pumupunta ka second.
Kaya sinasabi ko nga, mas sinasabi ko na yung diwata na yan, sobrang pangit ng ugali niya na.
Hindi ko nga Naka-auto ano siya? Auto, naka-decision yung ano. Bakit ang yung mga pangit ng ugali parang gano'n?
Yes, exactly.
Kaloka.
Settings. Saan ba settings? Naka-auto-dictate. Naka-auto-dictate. Kasi pag dictionary, mag-red lang yung mag-underline lang yun.
Ako guys, husgahan niyo man po ako, nagpakatotoo lang sa kung papaano ako na may isang Venus Roar na sumibol sa pagkatao ni Elvis Salonga.
Pero pag naka-auto dictate, Hindi ko alam. Ano nga to? Lagi.
That Venus signifies beauty inside and out and she's giving sweet positive good vibes na ako nagpapasaya sa tao of all this negativity and depressions, hindi si Venus. Pero yung diwata na yan, siya yung burden na bakit umiyak din ang Venus sa mga time na yun na ginawa ni Diwata ng pangit at mga false testimony ng ganon.
Ito na ba yung ano? Bagong ano? Yan, keyboard.
Kayo na po mag-judge dyan.
Auto, naka-auto click.
Sabi ko, magko-cross pa rin ang landas namin yan.
Mukha na
And sa ngayon, siya yung nasa top, ako yung nasa baba.
Hindi ko alam. Hindi ko alam.
And I'm still working on it para sa pag dumating yung time na yon.
Correction. Creative text.
Ito yan eh. Behold the handmaid of the Lord.
Okay lang ba, ma?
Behold the handmaid of the Lord.
Nag-beach kami Palawan.
I leave my prayer unto Him.
AI gaga.
For whatever curse
Ha?
AI.
and burden
Ang ganda ko, diba? Ito talaga kuwang-kuwa niya talaga yung buong katawan ko, ma.
will be done to Diwata. Yan yun eh.
Lahat, pati pa ako, tinan mo.
Makapangyarihan ako.
Tawakan mo.
Oo nga, nakita ko.
Oh, hindi na yan nakaano.
At wag niyo basta ginaganyan si Venus Roar kasi iyan pumunta yun ng beauty pageant.
Pati paa, ma, muscle, lahat ng mga muscle structures ko sa paa.
Hindi bilang Elvis Salonga. Pumunta siya ng beauty pageant mo bilang Venus Roar.
Kuha niya tuhod ko, ma.
Ngayon kung gusto niyo ilabas ang other identity niya bilang isang Elvis Salonga, nagkamali kayo sapagkat pagpepiestahan ako ng buong mundo sa mga vlogger na yan na dating nang pumunta dito sa lugar namin.
Ang ganda. Ning, tuhod ko talaga yan, tas paa ko talaga. Pero pes ko talaga. Ha?
Hindi mo yung pes.
Kaya sinasabi ko, ito for once and for
Sir, ingitero.